Guys, Gelo here ulit. So guys, gagawin naman natin itong washing na to guys. Ito, ginawa ko na to, binaklas ko na to. At ito yung mga pinalitan natin guys. Ito. So yan na yung mga sira niya, yung motor na to, dalawa. Ito, yan. Tapos, ito yung mga sira niya. So, ito yung belo, yung gear case, yung motor, saka tong motor ng dryer, saka nito washing kasi to guys eh. Tapos, itong spring saka yung capacitor, kukuha pa tayo ng capacitor guys para mapalitan natin ng capacitor kasi iba na yung capacitor nito, yung dating capacitor kasi nito 3 tapos 11. So hindi siya pwede guys. So kasi ang nakalagay na dito sa bago nating capacitor ay ito 5, tapos ito 10 na. So ito na yung ilalagay natin sa kanya. So binababaran ko lang guys ng tubig kasi nga pinalitan ko na ng belo. Ayan. Ayan, gear case na yan. Bago na yung gear case na yan guys. Yan. Kasi gusto kong makita kung may tagas yung tubig na yon bago natin ilagay salpak lahat dito sa motor. Ayan guys. So ito bago na yung belo nito. So nilagyan ko siya ng tubig. Ayan guys. So may tubig na yan. Ayan. Para malaman ko guys kung tatagas yung kinabit kong belo. So kaya naglagay tayo ng mga tubig. Ito rin. So lalagyan nyo ng tubig guys para pag halimbawa magte-testing kayo ay ayan guys. So wala namang lumalabas sa tubig dyan sa gilid. So yung tubig doon, dito yung sa may ano eh, gasket. Gasket tuloy sa may dito sa may valve niya, ayan o, tumutulo dito. So yun yung may tagas dito. So checkin natin to. Tingnan natin yung goma nito kung bakit tumatagas siya, no. Pero yung sa mga kinabit naman natin wala doon. Ayan o. Bago yung ano yan guys. Bago yung ayan yung belo doon sa kinapitan yan. Testing ko lang kasi guys para malaman ko rin kung may tagas.
Tol, tanong ko lang yung ano, okay. Sabi mo lang akin mamaya, ano.
Oh.
410 daw yun. Sige, sabi sa akin ha.
Okay, so yun guys, tingnan natin itong capacitor kasi na to ay iba na. Ito nakakabit dito yung capacitor niya eh. Ayan guys. So hindi ko na siya napakita guys na binaklas natin kasi nga sobrang tagal baklasin kasi matrabaho. So yun guys, oh. Nakalagay sa kanya 11 saka 3. So hindi naman pwede yung capacitor na yan kasi ang capacitor na ngayon dahil magpapalit na tayo dahil bago yung motor na to, 5 na siya. Tapos 10. So masyado mataas na to. So yun guys. So konting ano pa, konting testing pa. Pag may tumulo dyan, babaklasin ulit natin yan. Tapos maglalagay na siguro tayo ng Vulcaseal sakaling tumutulo pa yan, no. Pero wala naman guys na tulo. So okay naman tong ginawa natin to. Hintayin ko na lang sila.
Ayan, wala naman siyang tumutulo dito. So, hintayin na lang natin guys na ayan, iniikot-ikot natin to para malaman natin kung may tagas to. So, wala naman guys. So, ayan. Kaya siya nasira guys, dahil dito sa gear case na to. Ito, ayan o. Ang laki na ng play niya. Ayan o. So, kaya siya nasira. Ang laki. Ayan o. Tapos kinakalawang na. Kaya nasira yung motor. Itong motor na to yan guys, sira na dahil nga panay talsik. Kasi ito naman, ganoon din, natalsikan din. Pero pinalitan ko na rin to kasi sira na rin yung pinaka belo nito. Malaki na yung pinaka play niya dito sa butas. So malaki na yung butas ito. So pinalitan ko na rin siya para isang trabahuhan na lang kung sakali, syempre. Para sigurado na walang tumatagas. Pero kasi sira na rin to. So kaya pinalitan ko na rin naman. Ito. Pagka ito guys na may problema na yung gear case, palitan nyo na. Huwag nyo na hintayin na masira pa yung motor bago nyo mapalitan. Kasi ganyan, katulad nito, ang laki tuloy ng ginastos nila sir dito kasi puro palit tayo, ayun oh. Sira na yung pinaka gear case niya. So, yun guys, balikan ko na lang kayo pagkatapos itong ginagawa ko na to. So, assemble ko na lang to. Tapos papakita ko sa inyo yung valve kung papalitan ba natin o hindi na. Kasi tumatagas eh. So, yun na lang yung problema nito guys. So, balikan ko kayo para malaman nyo rin kung okay na yung ginawa natin. So, yun oh. So, kinakalawang na talaga siya. So, talagang wala na. So, yun guys. So, yun guys, baklasin nyo lang dito. Ikot-ikot nyo lang to. Yan guys. Ikot-ikot nyo lang to. Tapos matatanggal nyo na to. Yan. So, ito yung makikita natin guys. So, yung spring niya sobrang laki. So, hindi siya fit. So, ayan. Hindi siya fit kaya siguro matigas. So, palitan natin ng spring to guys. So, tatanggalin natin yung spring dito. Ayan, ang laki oh. Hindi to pwede dito eh. Baka siguro pinaikot na nila to. So, palitan natin ibang ano to, ibang spring. So, checkin natin guys. Kasi ibang klase yung ano niya eh. Yung spring. So, ang laki, ayan oh. Diba? So, kaya siguro tumatagas. So, palitan ko lang to guys. Hanapan natin ibang spring to. So, linisan ko lang to. Para umano siya. So, papalitan ko ng ibang spring to guys. Kasi laki eh. Kaya siguro ayan oh. Dapat sakto lang siya. So, hanapan natin ng spring yan guys. Wait lang. So, yung guys, ito ilagay natin na spring. Sobrang laki kasi. So, ito na sakto. Dapat ito lang dapat eh. Para maikabit natin. Tapos, tingnan natin kung tatagas pa to. Pag tumagas pa to, papalitan na natin to ng valve packing. Pag umano pa to, tumagas pa yung tubig. So, Ano ko lang dito guys. Parang ano na eh. Siguro sa spring mataas kasi. Kaya ganun. Kaya siguro hindi niya masyadong matulak. Kasi sobrang laki nung nailagay na spring niya. Ayan. Yeah. So tingnan natin yan guys kung tatagas pa. Ay, naka ano pala. Ay, wala naman pala yan. So lalagyan lang natin ng tubig guys. Tapos tingnan lang natin kung tatagas pa to. So ayan. So yun guys, wala na. So checkin lang natin yan. So balikan ko kayo guys. Titingnan natin kung tatagas pa yung tubig nito ha. Kasi pinalitan ko na lang spring eh. So pangit kasi itong spring na to. So pinalaki ni siguro nila to. O gumawa sila ng bago. So wait lang guys. Sige lang natin dito kung tatapon. Balik ako. Yun guys, pinalitan ko na rin siya ng capacitor. Ito yung capacitor niya. Yan, 10 tapos 5. Yan guys. Yan. So pinalitan ko na rin siya ng capacitor. Tapos ito yung dati niya. So hindi na natin siya kinabit. So yun guys. Tapos madali lang naman matandaan dito guys, yung left and right papunta dito sa may taas ng timer. Ito guys yan, oh. Left and right to. Tapos linya. Tapos linya kasi dati, ito rin, linya niya ay itim dati. So hindi ko na pinutol para kahit paano mapakita ko sa inyo. Na dinugtong ko na lang yung linya sa isa. Sa isa dito. So kasi itong isang linya na to, papuntang timer to guys eh. Tapos ito sa timer naman na pataas dito. Sa drain motor. So yan guys lang yung mga linya niyan. Tapos ito single lang yung dilaw. Yung pula yung may kasama. Makikita nyo naman guys sa kodigo ng papel na meron siyang ano, na meron siyang diagram. At ganun din to, may diagram din yan guys. Tapos ito guys ha, pinalitan ko na ng belo. Kasi dito lumalabas yung tubig eh. Ay, yung belo tuloy yung water valve. O yung sa ano niya guys, dito, ito tong goma na to. Pinalitan ko na kasi lumalabas pa rin yung tubig eh. Dito sa ibabaw siya lumalabas. So pag naipon yung tubig yun, baka mabasa yung motor na to. So pinalitan ko na rin. So hindi ko na napakita guys na napalitan ko. Pero pinalitan ko siya. So yan guys, kasi lumalabas na dito sa ibabaw eh. Dapat walang lumalabas na tubig dito sa ibabaw. So yun guys, ha, pinalitan ko na yan. Tapos saksak natin guys para mapakita ko sa inyo na okay na siya. So may tubig na yan, yan guys.
Saksak natin. Ayan. So, umandar na siya. So, nilagyan ko na rin siya ng basahan. <laughs> Ayan. Para malabahan at matest natin. So, balikan ko kayo guys. Testerin ko lang to kung meron pang lumalabas sa tubig. At sasabihan ko sa inyo. Pag wala na, so tatapusin na natin to guys. So yun guys, okay na itong ginagawa natin na to. So yan na, umandar na siya. Tapos testingin rin natin to kung okay na. Kunin natin yung mga basahan dito. Yan!
Birthday mo ya?
Tapos lagay natin dito. So yan guys. Lagay na natin yan dyan. Ito, yan. So, kunin natin dito. Ah, dyan nakalagay yan eh. <laughs> So, lagay lang natin. Tapos paikutan na natin. So yun guys, okay na siya. Yan. So okay na itong ginawa natin. Pwede na natin ipakita, ipabigay sa may-ari. So pwede ititiksan natin may-ari ito para makuha niya na. So yan guys. So yun guys. Okay na. You know, ninja. Happy! Happy!
Happy.
So, <laughs> happy! Happy!
Happy
So yun guys. <laughs> Happy birthday pa!
to me.
Ay, ay. So yun guys, hindi ko na nailagay yung preno niya kasi sira na yung pinaka-preno niya. So hindi na natin siya nakuhanan. So hihinto naman yan. So hinto naman yan kasi kahit nakuha niya, hinto naman siya. Yan. So di okay na. So hindi pa tapos yan guys, ayun. So okay na to. So pwede na natin ibigay sa may-ari. So natuyo na siya. So maraming salamat guys sa pagsama. So hanggang dito na lang yung vlog natin. So maraming maraming salamat. So paalam.